Hindi kayo mag-swimming diretso.
Lagi, lagi ka na lang ganyan.
Bren, kung akin lang talaga yung ano, wala namang problema eh.
Iyo yung?
Akin lang yung kotse.
Oh.
Kahit saan tayo magpunta, marunong ako.
Uy. Di, bili ka kasi ng sarili mo.
Hindi na.
Kaya lang, baka magbago ka din. Huwag na kayo magpayaman. Di rin nyo, di rin nyo naman madadala sa hukay yan.
Ako magbago. Hindi ako magbabago, Bren King. Alam mo yung ano ko.
Pag sure. Uy.
Sa pagkain nga, hindi nga ako maano sa pagkain.
Mukha mo. Oh.
Pag ako kasama nyo, hindi kayo nagugutom.
Talaga ba? Eh, bakit ginugutom mo ako ngayon?
Eh, wala din ako eh.
Ka- Kanina pa ako sabi ko, gagugutom na ako, tapos di niyo ako pinapakain.
Eh, wala din naman ako eh.
Wala. Meron pa, ayaw niyo lang. Tapos nanghihiram ako ng pera, tapos ganito lang yung pinapakain niyo sa akin.
Wala, wala nga.
Tingnan, ting, tingnan niyo guys, ito lang yung pinapakain niyo sa akin, oh, oh.
Grabe ka, buti ka nga pinakain eh.
Ito lang. Oh.
Ay, kala ko.
Bye. Hi, Mami.
Oh. Ito lang yung pinapakain niya sa akin. Ano to? Kani ang saya na ni, mura man nagsukag iri.
Kaniang. Kadiri. Kasi nilagyan mo kasi ng ano, panggoy ka. Hindi na...
Sinisigawan pa ako guys. Nakikikain na nga lang ako. Hmm?
Anong lasa niyan? Gi-
Masarap din naman pala.
Yok.
Bakit ang lalaki ng ano? Tibla ng ano?
Hindi naman kasi binababad yan, niluluto yan.
Ha?
Sus, ginoo man. Di kalimutan ko pala sabihin sa'yo. Niluluto pa yan. Kita mong ano yan, whole, whole rice, ano? Whole, whole, Ano nga apron, May?
Pasaway kamay? Kung kailan, kung kailan kanina pa to?
Bakit may Jollibee na naman?
Nana?
May McDo na naman?
Hindi, meron kami laboratory.
Sabay?
Sa, ano, sa kitchen.
Kain guys, oh. Ito lang yung tanghalian ko. Pinapadayet nila ako. Okay lang yan.
Bumili ka, Jake.